Sa mundo ng politika, laging may mga bagong pangalan na umaangat at isa sa pinakapinag-uusapan ngayon ay si Kiko Barzaga. Bata pa lamang siya, ipinanganak noong September twelve, nineteen ninety-eight, ngunit mabilis siyang sumikat at naging usap-usapan dahil sa kanyang pagiging diretsahan at walang takot na magsalita laban sa mga nakasanayang puwersa sa gobyerno. Anak siya nina Elpidio P D Barzaga Junior, isang matagal ng kongresista ng Cavite, at ni Jenny Austria Barzaga, dating mayor ng Dasmariñas. Sa madaling salita, lumaki siya sa pamilya na matagal nang nakaugat sa politika. Ngunit sa halip na manatiling tahimik na tagapagmana ng kanilang dinastiya, mas pinili ni Kiko ang magdala ng sariling estilo. Mapangahas, matapang at madalas ay kontrobersyal. Bago pa man siya umakyat bilang kongresista, nagsimula si Kiko bilang konsehal sa Dasmariñas. Doon pa lang ay napapansin na ang kanyang kakaibang atake. Hindi siya takot na makipagsagutan. Hindi siya nagtatago sa malambot na mga salita. Nang sumunod ang pagkakataon na pumalit siya sa ama bilang kinatawan ng ikaapat na distrito ng Cavite, agad siyang naging sentro ng atensyon. Sa murang edad, tila handang-handa siyang harapin kahit sino, kahit pa mga haligi ng politika tulad ni Speaker Martin Romualdez at maging si Sandro Marcos. At dito na nagsimula ang kanyang serye ng mga kontrobersya. Isang eksena ang hindi malilimutan ng marami nang matapang niyang tinanong si Sandro Marcos tungkol sa kanyang tiyuhin na si Martin Romualdez. Sa harap ng mga tao at kamera, binitawan niya ang tanong kung kumusta na ang speaker matapos masangkot sa mga usapin ng korupsyon at anomalya sa Kongreso, partikular na sa mga proyekto sa flood control. Para sa iba, simpleng tanong lamang iyon. Pero sa mata ng mga nakakaunawa sa politika, isa iyong malakas na hamon. Hindi karaniwang ginagawa ng mga bagitong kongresista ang direktang pagpuna o pagbanggit ng issue laban sa mga taong makapangyarihan, lalo na kung kabilang sa pinakamalalakas na puwersa sa mababang kapulungan. Dito pa lang, napatunayan na ni Kiko na hindi siya basta-basta sunod sa agos. Ngunit hindi doon nagtapos ang pagiging kontrobersyal niya.
Isa sa pinaka-viral na eksena ay ang pakikipag-usap niya kay Jessica Soho, isa sa mga tinitingalang mamamahayag sa bansa. Diretsahang tinanong ni Jessica kung mangungurakot ba siya bilang kongresista at kung maipapangako niyang hindi siya magnanakaw. Sa halip na sumagot ng tipikal na "hindi, pangako," sumagot si Kiko ng tila may halong hamon. "Wala namang congressman na magsasabi ng yes doon, di ba? If I promise that I would not steal, would you believe me?" Parang isang suntok sa sikmura ang dating nito sa marami. Isa siyang batang politiko na hindi natakot sabihing alam niyang hindi ganoon kasimple ang tiwala ng taumbayan. At mabilis namang gumanti si Jessica Soho ng linyang agad kumapit sa publiko. "We will see. Sisingilin ka namin balang araw." Sa isang iglap, nagmistulang teleserye ang kanilang palitan ng salita at muli na namang naging laman ng diskusyon si Kiko. Habang dumarami ang sumasabay sa kanyang matapang na estilo, mas dumadami rin ang bumabatikos sa kanya. May mga nagsasabing ginagamit lamang niya ang mga isyung ito para umangat ang pangalan at gumawa ng ingay. Ayon sa mga kritiko, masyado siyang agresibo at mapusok para sa isang bagitong kongresista. Idinidiin pa nila na hindi siya nag-iisa. Dala-dala niya ang pangalan ng Barzaga, isang pamilyang matagal nang nasa pwesto sa Dasmariñas at Cavite. Kaya naman para sa ilan, hindi raw ito kwento ng isang batang sumisiklab laban sa sistema, kundi ng isang batang pinanday ng dinastiyang politikal na ngayon ay marunong gumamit ng social media at matapang na pananalita para sa sariling imahe. Pero kung susuriin, may kakaibang formula si Kiko Barzaga na mahirap baliwalain. Gumagamit siya ng mga makabagong pamamaraan mula sa kanyang branding na Congress Meow hanggang sa mga pahayag niyang nakakaaliw sa ilan at nakakainis naman sa iba. Sa halip na magpakaseryoso gaya ng nakasanayan ng mga nakatatandang politiko, ipinapakita niya na kayang maging makabago at kakaiba ang estilo ng isang mambabatas. Ngunit kasabay ng pagkakaibang ito ay ang panganib. Dahil mas lantad siya sa publiko, mas marami ring pagkakataon para mahuli siya ng pagkakamali o maisalang sa mga intriga. Ang mas nakakaakit pang pagmasdan ay kung paano siya tinatanggap ng taumbayan. Para sa mga kabataan, si Kiko ay simbolo ng bagong henerasyon na hindi natatakot magsabi ng totoo at magtanong ng masakit na tanong.
Para naman sa kanyang mga kritiko, isa siyang panganib na maaaring sirain ang tradisyonal na ugnayan ng mga politiko sa isa't isa at baka humantong lamang sa mas malalim na kaguluhan sa loob ng Kongreso. Sa kabila ng lahat, isang bagay ang malinaw. Hindi na siya basta maitatago. Sa bawat tanong niyang ibinabato kay Sandro Marcos, sa bawat sagot niyang ibinubulong kay Jessica Soho, at sa bawat hakbang niyang salungat sa nakasanayan, lalong nagiging malinaw na si Kiko Barzaga ay hindi ordinaryong pangalan sa politika. Isa siyang figura na maaaring magbigay ng panibagong kulay sa tradisyonal na laro ng kapangyarihan. Ngunit kasabay nito'y isang paalala rin na ang sinumang pumapasok sa entablado ng gobyerno, lalo na kung may dalang tapang at kontrobersya, ay walang ligtas sa masusing mata ng publiko.